Maulan na umaga sa ating lahat. So ayan, medyo nakakatamad ang araw na ito at nakakaboring kaya nag-isip na ako ng mauulam namin. May pinanood ako sa YouTube kung paano lutuin ang manok, yung kakaiba naman. So ayan ang aking nakitang lutuin. So na-achieve ko naman ang kanyang sarap. So ayan, nagkainan na nga kami dyan at nagustuhan ng aking dalawang bulilit ang aming ulam. So ngayon guys, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko ito niluto. So ayan, mag-uumpisa na tayo. Naggisa na ako ng bawang dyan. Yung napanood ko po ay hindi niya po, hindi siya naggisa ng bawang at sibuyas. Pero ako ginisa ko ang bawang at sibuyas. So ayan, mas maganda kasi may ginigisa kang pang-aroma sa manok. Yan, medyo nawawala-wala ang kanyang lansa. So ayan, halu-haluin natin. Ang ilalagay nga pala natin dito ay fresh milk. Kasi sabi doon sa napanood ko, mas maganda raw yung fresh milk kaysa evap. So ayan, kasi mayroon naman tayo dito sa ref. Hindi na rin ako bumili. So yun na ang ginamit ko. Maglagay muna tayo ng paminta dyan. Tsaka nilagay ko na rin ang fresh milk. Yan din ang magpapalambot sa ating manok. Takpan at pakuluin ito. Tingnan ulit. Nakakulo na siya at ngayon naman halo-haluin natin para kumalat ang ating nilagay na black pepper. At syempre manuot ang, ang ating nilagay na iba ay fresh milk sa ating manuot ang ating nilagay na fresh milk sa ating manok.
Manok. So, ayan.
At maging pantay ang kanyang pagkaluto. So ayan, halo-halo lang, halo-halo lang. Yung napanood ko, hindi na siya ginawa niyang sunog yung niluluto niya. <laughs> Napabayaan daw yun, medyo sunog. Kaya itong sa akin, babantayan natin para hindi masunog.
Kailangan lang lumiit ang kanyang sabaw. So ayan, hinalo-halo ko ulit at takpan ulit ito. So ayan, takpan muna natin at hayaan muna natin kumulo. Tingnan ulit at medyo lumiit na nga ang kanyang sabaw at lumabas na rin ang mantika ng ating manok. So ayan, kitang-kita nyo naman. Medyo malambot na rin ang ating manok dyan. Maglalagay na rin ako dyan ng ating mga pampalasa. Unahin natin ang asin. At syempre, garlic powder. Naglagay din ako ng seasoning. Ilalagay na rin natin ang ating tomato sauce. Yung maliit lang po ang aking binili. So ayan, mayroon din ako ditong red black, red pepper. Lagay na rin natin. At syempre, hindi mawawala ang patatas. Doon sa pinanood ko, wala siyang nilagay na gulay, kundi red pepper lang. At syempre, onion leaves. So ayan guys, halo-haloin lang natin. <clears throat> Excuse me po. Ayan. Medyo lumam, lumambot ang ating sabaw. Ay lumapot. Dahil nga doon sa ating nilagay na garlic powder. So ayan. Pakuluin natin ng mga ilang minuto at luto na yan. So guys, kung hanggang dito nanonood ka pa rin, mag-comment ka lang dyan kung saan banda umabot itong aking video. At salamat, salamat, salamat sa inyong lahat. Bye!